Hello guys! For today's video, ayan, ito nga pala yung pangyayari nung nakaraang Sunday at pumunta kami ng Sorsogon. Ayan, di ba? As I promised, sa hawker tayo magla-lunch. Ayan, so ano kaya pwede natin kainin dito? So ayan yung unang sinerve sa akin, yung tsaa na yan na napaka super tamis. So inom-inom tayo dyan dahil super thirsty na. O diba? Pagkatapos guys, tingnan niyo yung kanilang uh, toilet, napaka ano, ang, dalawang ano lang yan, back to back. At the same time, may sa gilid na salamin. Pagkatapos, ang dami mong makikita dyan yung self mo. And of course, naglakad na naman tayo paakyat dahil nga malapit naman tayo doon sa may hagdan. So, gawin na natin maglakad. Wag, kasi ang layo na doon ano, yung escalator. At pumunta naman tayo sa may... Saan napunta ko nito after? Ay, okay. Sa Ace Hardware. At ayan, bumili tayo ng pabonggang ano na yan, um, emergency light. Ayan, so, yan talaga ang gusto ko guys. Kasi nga, di ba, minsan talaga biglang nagba-burn out kung gabi. At saka, isa lang yung aking, ayan, nalunok ko naman yung aking always na laway. Ayan. So, isa lang yung aking ilaw na solar. So, kailangan natin ng ganito para in case na maubusan tayo ng solar na ilaw, eh, meron tayong gagamitin, di ba? Pagkatapos, nag-proceed na kami ng aking amiga papunta doon sa S M Store. Ayan, bumili nga pala ako ng thermos na yun. Yung maliit lang, yung para sa akin lang dito sa bahay. At the same time, kasi sila ate meron na din. At saka, ayan, so naghanap pa ako talaga ng sleeper. Ayan, yan yung Islander. And of course, ayan, hindi na nakapag-video guys dahil nga, di ba, ang dami, ano, ang nagmamadali kasi kami dyan eh, kasi dapat mga four to five ay nakasakay na kami kasi paubusan na. And of course, after namin mag-grocery ng aking amiga, ayan, dumaan muna kami sa Jayco para bumili ng pasalubong na donut. At the same time, yung kanilang white mocha. Ayan, so may ano sila, pabonggang pa-promo. Once na bumili kayo, may meron kayong free na donut na glaze. Ayan, o diba? Perfect. So habang kumakain kami dyan, may nakita kami something. Ayan, so sabi namin, uwi na tayo for the go kasi nga baka naman magastuhan na naman tayo. Ayan, so habang nag-aantay kami na mapuno yung bus, and shout out kay ate, aking follower dyan sa Lugaw Republic. Shout out sa iyo ate. Ayan, so buti na lang guys, hindi masyado maulan. And then nakauwi tayo ng madilim na. Tapos biglang dumating si Beshi. Ayan, so nilabas ko na yung aking mga um, pinamili ng mga ano, anig-anig. So, pinag-iisa-isa ko yan dyan kasi nga, uh, alam nyo ba, ayaw ko talaga sa mga biglang ano, niyaya ka pagkatapos ikaw na pala yung ang dami mong nabili. Kasi nakaka-addict talaga guys mag, ano, mag bumili, mag-shopping, especially kung alam mo namang meron kang pambili at the same time at for the go talaga ang bakla yan. So sabi ko, Beshi, kain ka muna ng donut kasi ayan, kasi Sunday yan, hindi muna si Beshi pumunta ng school pagkahapon kasi sabi niya the next morning early siya pupunta ng school. Ayan, habang ano, pagdating ko, nagpapalabas sila dyan ng ano, ng T V, o di ba? Ang tagal ko dito pagkatapos, ayan, isang dosina yung binili kong ano ng donut, o di ba? Ayan, ito yung kaganapan. Yan na muna guys ang aking masishare sa inyo. Ayan, so ikakat natin tong aking voice over at mag ano na tayo, uh, for the go na tayo sa another video, di ba?
Hello? Ha?
Hmm.
Hindi ko alam ko.
Tiramisu. Parang ako nasunhon.
Oo. Nag, nag, may kalam ko ba?
Okay.
Sige pulo, ate.
Hindi ko mapakal na aras ni kay. Dito ko na na permi lang nakasaksak.
Ha?
Pang office na termo. Na permi lang nakasaksak.
Ano ba? Paano ko
Hmm.
Kailangan mapakal ako water dispenser.
ma-ino
Di ba? Para pagpakaladkad sa rayuan.
Pero man yan.
seven hundred.
Wait, wait.
Hmm, one down.
Ito ko no, hindi pindutan ho.
Na no?
Antig man.
Body, oh, ina man termo.
Ay, tama yun yan sa imo.
Hmm.
Ay, may pa-joking.
Ten, ay. Tapos, ang ato, paripa ina bata man. Ay!
Dani siya.
Horror.
Dani siya kay kapag maabri, di ka na ma pag mabuhos ka, pipindutan mo na.
Mm-mm. Sarap.
Yan ang ating emergency light. Ang next ko naman bakalon an sunho. Paki-burn out may internet. Diba? Hmm. Okay. Tara. Hmm.
Isip mo sa automatic.
Oo, automatic na. Pag sinaksak na siya, automatic na.
Mabarong yun.
Mm-mm. Tara baga, o di ba?